Good morning, mga mare. Magkakape kami.
Tayo.
May puto.
Puto at saka pritong Salinyasi.
Salinyasi. Kape-kape. Mainit pa ba ito, tay? Parang iba na. <coughs> La, baha. Ayan, kape tayo.
Tayo. What?
O, tay, kape. Tay. Bago umalis, kape muna. Baguhan na kaya natin termos natin.
Haba yan eh.
Puto, mga mare. Aming almusal. Putong bigas. Baba.
Kuha ka sa kwarto.
Sarap pala to. Puto. May pupuntahan kasi kami, mga mare. Bibili kami ng paninda sa palengke. Kaya, almusal muna bago umalis. At pinatira kaming isda kagabi. Pinirito. At yan, pinapapak ng asawa ko. Sarap din siya, mare, ha. Lasang-lasa yung gata. Sarap.
Kaya isda tayo.
So hanggang dito na lang, mga mare, good morning uli. Mali pa.